eighty point five million pesos. Ganito kalaki ang iniwang pinsala ng El Niño sa sektor ng agrikultura sa Ilocos Norte. Pinakaapektado rito ang produksyon ng mais na nakapagtala ng thirty-nine point two million pesos na pinsala. Sinundan niya ng palay na may twenty-six point four million pesos at fourteen point nine million naman sa mga high-value crops. Higit sa tatlong libong ektarya rin ng sakahan ang apektado. Para makabangon ng mga magsasaka, personal na inihatid ni Governor Matthew Marcos Manotoc ang tig sampung libong pisong tulong pinansyal sa isang libong magsasaka sa Vintar, Ilocos Norte. Ito'y sa ilalim ng Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolks and Household Families Affected by El Niño.
Nandito lang po kami para sa inyo, especially sa hanap buhay po ninyo. Kung may kailangan po kayo, uh, especially pagdating sa agrikultura, no, livestock, kung may fisher folk, masabi lang, uh, kasi uh, syempre, kailangan ng hanap buhay nyo.
Bumisita rin ang gobernador sa bayan ng Pinili at dito inabot niya ang four point nine milyong tulong pinansyal sa apat na daang magsasaka. Siyam na daang magsasaka rin sa Batac City ang nakatanggap ng tulong na may kabuang halaga na nine point three million pesos. Nagpasalamat naman ang mga magsasakang nakatanggap ng tulong. Pangkabuhayan naman ang hatid ng Pamahalaang Panlalawigan ng Tarlac sa mga Tarlaqueños. Ito'y sa kanilang bread and pastry production. Isa sa mga sumali dito si Krisha na isang may bahay. Tinuruan silang gumawa ng pizza at mga donut na pwedeng gawing negosyo.
Ay nagiging tulay para sa tulad naming housewife para makapag-explore pa ng skills na maaari naming magamit sa pang-araw-araw. Pwede din ma-apply pang small business pag na-master na namin.
Bukas naman ang Pamahalaang Panlalawigan, katuwang ang P G T Tarlac Center for Learning and Skill Success sa mga nais pang matuto. Para sa Community Skill Based Training, kinakailangan lang ng dalawampu hanggang dalawampu't limang participant. Request letter duly signed by Barangay Captain at ipadala ito sa Diwa ng Tarlac. Hangad pa ng Pamahalaang Panlalawigan na mapaangat pa ang antas ng pamumuhay ng mga Tarlaqueño. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.